Agimat ni Pharaon. Mga kaagimat, uh, share ko lang sa inyo yung principal natin na garapa. Marami na kasing feedback nito mga kaagimat. Uh, matagal ko nang nire-recommend ito sa mga antingeros, sa mga baguhan, kahit yung mga bihasa na, yung mga sundalo, pulis, or kahit na sibilyan na na meron, ma, meron ng mga agimat, eh, inirecommend ko to. Uh, pati na din yung mga Bao Ultimatum, yung Estampita, at saka yung Sinturon ng Diyos Ama. Ah, makikita nyo yun sa mga previous videos natin. Pero ngayon gusto ko lang i-share ang mga testimony sa taong gumamit nito. Yung testing nito mga kagimat, pwede mo siyang i-testing sa, dali, sa sarili mong balat, sa sarili natin. I-testing, hindi, hindi, hindi ko na-experience na binabaril ito mga kaagimat. Later on, pakita ko yung videos or mga, mga testimony ng mga tao sa gumamit nito. Yung mga baguhan na antingeros mga kaagimat, lalo na yung iba manggagamot, first time, uh, baguhan lang si, kahit matagal na mga gamot, baguhan sila sa larangan ng bakbakan, sa pangagera. Um, usually, uh, hindi pa tested yung gamit nila, nag-seek sila or naghanap pa sila ng mga tested na gamit. So para makita sila ng tested na gamit, binabaril nila yung gamit. Pero sa akin mga kaagimat, para lang sa akin, iba rin naman yung paniniwala nila, ah, sa kanila na yun. Pero yung sa akin kasi, yung gamit ko, gamit nila, hindi yun pareho. Pero sa akin, ayaw ko tong barilin kasi uh, sacred siya or sagradong gamit. Gaya, kagaya siya ng mga Bible, uh, kagaya siya ng mga mga rosary, yung gamit sa simbahan or yung, yung ibang simbahan na merong rebulto, uh, kagaya siya niyan na bawal siya lapastanganin. Eh, halimbawa yung Bible, babaril-barilin mo o hampasin mo, 'di ba? Parang hindi siya uh, magandang pakinggan or magandang tingnan kasi sagrado yung Bible. Yung rosary, yung mga holy object ng simbahan is napakasagrado niyan at saka ayaw yan ng Diyos na sirain. So, ang gawin mo is sa akin, sa aking pamamaraan is hindi ko to gustong barilin, pero yung sarili pwede. At saka pwede mo sugatan yung sarili mo uh, gamit nito. At saka yung mga testimony sa mga tao na gumamit nito, yun ang pinaka-proven and very tested, effective na mga gamit. Kasi merong taong nag nagamit nito na umepekto talaga. Sa akin kasi, um, nag, na, sa previous vlog ko, nag-share ako doon ng, ng testimony ng tao na binaril yung gamit nila, hindi pumutok or hindi natamaan. Pagdating sa actual na bakbakan, namatay. Kasi yung gabay ng gamit is umalis na kasi wala kang trust, hindi ka, wala kang tiwala sa gamit mo, kaya tinetesting mo. Kasi hindi pa siya tested. So, Dito kasi kailangan, sa akin kasi nagamit, kailangan mo ng buong paniniwala na gagana siya. Tapos meron kong kasamang dasal, susi nito, para gagana siya. Kasi ginamit na to sa labanan nung una pang panahon sa mga gera, engkwentro. So, that's why uh, proven and effective ito. At saka kung kung wala kang tiwala, eh yun ang yun ang diferensya. Lalo na sa mga baguhan ng antingeros, ah, naghanap pa sila ng mga uh, proven at effective. So, uso ngayon yung binabaril yung mga gamit. Pero hayaan na lang natin kasi diskarte nila yun. Pero sa akin mga kagimat, iba yung style ko, hindi katulad sa kanila. At saka yung gumamit nito, uh, umepekto na sa kanila, i-share ko dito kay mga kagimat. At sagradong object to, hindi to basta-basta kagaya ng iba na sinusuot lang, hindi, hindi ganyan ang paggamit ko. Once na meron ka nito, meron siyang proper paano paggamit, yung mga yung mga prayers sa Diyos, paano gamitin, paano ka magdasal, may mga susi. At yung paggawa nito is hindi basta-basta nilagay lang yung mga sangkap, eh hindi ordinaryo. At, at saka yung mga orasyon sa loob at paggagawa at pagbasbas, pagbunyag, pagbuhay nito ay hindi katulad ng iba. So iba na uri ito na agimat kumpara sa mga antingeros. Kung gusto nyo masubukan to, kukuha kayo, pwede subukan sa sarili. Kasi sa aktual na labanan, hindi ito binabaril, kundi tayo, yung sarili natin. Okay mga agimat, ipakita ko yung mga testimony ng mga tao na kumuha nito.
Paraon. Bro, Paraon. Ara ang imong principal, bro. Tingala ko, bro, unsa naman eh. Tawa na bula-bula. Hmm? Bula-bula, bro.
Nalito siya mga kagimat kasi nag-air bubbles daw. Ang epekto nito mga kagimat, usually merong masamang espiritu sa paligid or merong kalaban or kapangyarihan ng kulam na gustong manakit sa'yo. Or meron kang kalaban na tao or masamang tao na gustong manakit sa'yo. Kaya nag-alarm siya. Isa ito sa senyalis mga kagimat na buhay ang agimat natin. Isa sa mga mensahe sa mga tao na kumuha sa atin mga kagimat. Sabi niya, Commander, nindot gyud ni imong gamit ba kay pinaagi sa kaluoy sa Ginoo, pinaagi sa imong gamit nga ang principal mga garapa ni normal galit ang akong lawas, nawala ang huot sa akong kasing-kasing. Pero sa wala pa ko nagsuot, naglisod ko ginhawa, unya dili ko pakatulog, kalit ra gyud ko nakamata. Kay huot akong kasing-kasing, dili ko Pakaginhawa, pero pagkwintas nako ni normal gyud. Salamat sa Ginoo ug kanimo Commander Pharaon. Sabi niya mga kaagimat, before siya nagsuot or kumuha ng principal na garapa, masakit daw yung dibdib niya, masyadong masikip at hindi siya nakakaginhawa. Pero pagkatapos niyang kumuha sa gamit natin, kwinintas niya, nagiging normal yung pakiramdam niya, nawala yung sakit ng dibdib at nakaginhawa na siya. Probably yung sakit niya mga kaagimat na hindi pa niya nasuot yung principal, eh, pas posible yung sanhi ng sakit niya is spiritual attack. Baka gawa yun ng mga masamang spirito. Pagsuot niya na agimat natin, biglang nawala.
Ayaw intawon hulata nga maigo pud ka sa tabang sa insaktong diet, ehersisyo ug pag-inom sa E X L Makabuhay Plus Dietary Capsule, siguradong optimum health makab-o.
Bro, grabeng pagbukal sa akong lana, bro. Karon pa gyud.
Ginama kini sa mga
Sabi niya mga kaagimat, grabe daw ang bubbles ng garapa at kumukulo ito. Ay nabuhay mga kaagimat at dama niya ang enerhiya ng principal. Meron pang isang testimony mga kaagimat, sabi niya, "Bro, maayong gabii, nag-init ang garapa bro, human akog ampo, unsay buot pasabot ani?" Sabi niya mga kaagimat na after niya magdasal is uminit daw yung garapa, yung principal. Tapos sabi pa niya, init siya nga murag na ay pino nga kuryente. So sabi niya, napa, uminit daw at saka merong kuryente. Tapos sabi pa niya mga kaagimat na nag-init pud akong lawas at uminit din yung katawan niya. Sign ito mga kaagimat na malakas ang enerhiya sa principal na garapa.
Tan bukal el garapa. Ta irbi le o, ta bukal na. Nante pa gat ele. Ta irbi le o, tan bukal le o. Nante pa se.
Dito mga kaagimat, makikita natin na kumukulo yung garapa at umaapaw. Marami akong mga video mga kaagimat previously, makikita nyo sa channel ko na nagtesting sa garapa gamit yung sarili nila, hindi sila tinablan. Pwede nyo yung ma-search yun mga kaagimat para makita nyo kung gaano ito ka-epektibo.
Sabi niya mga kaagimat, "Good A M bro, hayan bro, bumukal or kumulo ang garapa na kinuha ko sa'yo." Sabi pa ng mga ibang antingero mga kaagimat na kumuha ng garapa natin, sabi niya na ni bubbles man mao to nagibalhin ko lang ang lugar, nihinay-hinay dayon ko kawala ang mga bubbles, katulo na ni ni bubbles sa akoa pero adlaw lang og karon mailhan nako na nagbubble siya kay murag makulbaan, unya lantawon dayon nako ang lana, ing ana dayon nako makita ang bubbles. So sabi niya mga kaagimat na kumukulo daw ang ang garapa, ang principal, kung merong mga elemento sa paligid at saka kung kakabahan siya. Alarm yan mga kaagimat. Sabi pa niya sa pangalawa, tinuod gyud di ay ang principal bro nga buhi gyud di ay ang mga orasyon. Kay nakita man gyud nako nga naa gyud siya'y reaksyon kung makasagap ko siya og elemento. Salamat kayo bro sa imong garapa. Daghan naman garapa ni agi nako, pero kinilang imong garapa nibilin ko kay nakita gyud nako na tunay gyud, salamat. So sabi niya mga kagimat, napakarami ng garapa ang dumat, dumaan sa kanya, pero ang garapa natin ang pinaka-epektibo, ang pinaka-tested mga kagimat sa lahat at pinakamalakas. At nagre-react siya kung merong masamang espiritu sa paligid, kahit mga masamang tao. Marami pang mga testimony mga kaagimat, pero hindi ko na ma-share dito lahat kasi yung oras eh magiging mahaba na. Ito na yung last na i-share ko mga kaagimat. Sabi niya, "Good eve bro, unsa man buot pasabot og muinit ang bagol ultimatum bro?" Sabi niya mga kaagimat na umiinit daw yung bao ultimatum natin mga kaagimat. Sabi ko naman, buhay yan. Tapos sabi niya, hasta imo principal bro, active gyapon kaayo, inig-abrihan may pressure, unya may mo pataas na mga bubbles. So sabi niya mga kaagimat, yung principal na garapa very active daw. Kapag tina, inano yan yung takip is may pressure siya na ma-feel at mag-air bubbles kapag merong kalaban. Mga kaagimat, kahit bao ultimatum eh meron ding uh, nag naka-experience sa mga testimony nito, pero hindi ko muna i-share lahat dito. Gusto ko uh, sa iba na ibang video. So maraming gumamit nito, iinit to. Minsan yung gumamit nito, kinikwintas nila, uh, nag-aamoy oil or holy oil, holy anointed oil. So kahit wala siyang sangkap na oil, wala tong oil, pero umaamoy, umiinit, or y- yung iba yung mga mga alarm niya mga kaagimat. So i-share ko sa ibang video. Marami pong salamat sa inyong panunood.